Well, alam naman natin na ikaw din yung uh, may akda ng uh, the Sugar Industry Act, uh, Sugarcane Industry Development Act. So, ano na yung nakita nyo ngayon? How is going na yung sa implementation ng inyo pong uh, anak, ika nga, na batas, uh, Mayor?
Ah, kung di ako nagkakamali, pinag-uusapan nila uli a few amendments sa uh, I think kay Congressman uh, Sagarbarria, may mga proposal to amend the the S I D A law.
Mm. Hmm.
Uh, but so far, ang pinakamaganda nun, it took recognition sa ating sugar industry. So it was the first legislation designed to address the problems ng uh, sugar industry.
Hmm.
So uh, ano naman siya, uh, it may not have been perfect, may mga konti pang uh, sanang uh, na-implement dun sa ating batas, uh, but nasimulan at nagkaroon naman ng konting uh, development dito sa ating ano sa ating industriya.
Hmm.
So ano siya, uh, uh, magandang ano, magandang uh, benepisyo na, na, na nakuha ng sugar industry dahil sa batas na yan.
Hmm. So, Mayor, ah, kumusta na? Kasi ay eto, ah, bigyan mo kami ng picture lalo yung mga hindi masyadong kabisado yung sugarcane or sugar industry diyan sa Bacolod City or sa Negros Occidental. Gaan bigyan mo kami ng parang rundown kung mga gaano kalaki yung volume, kung magkano yung parang, ah, nakikita diyan ng mga nasa industry, ah, Mayor, sa pag-asukal, ah, Mayor Albee.
Well, Negros is the sugar capital of the Philippines, no?
Mhm.
Uh, dito sa amin. Uh, we produce about sixty percent of all the sugar uh, production sa sa buong Pilipinas. Um, and definitely, it's still one of the biggest economic drivers dito sa amin. Uh, so, ang pinag-uusapan is how to sustain it, no? Ang dilemma kasi, yung production cost natin sa sugar eh napakataas, no? Hindi tayo pwede mag-compete sa international. Kaya nanganganib yung industry pag nagkakaroon ng mga imports dahil hindi hamak mas mura ang uh, asukal sa ibang bansa.
Hmm.
So one way of making it sustainable is for us to compete internationally by re- reducing production cost.
Hmm.
So yun ang pinag-uusapan ng mga industry leaders ngayon, paano tayo uh, ibababa ang, ang cost of production. And ang nakikita nila, we were getting uh, uh, well, lessons and we're learning from uh, mga international uh, sugar sa I think Brazil, no? Uh, is is here, nagpunta dito at nagbigay ng mga payo, nagbigay ng mga advice kung how we can uh, compete internationally.
Mm.
Uh, yun ngayon ang pinag-uusapan. Kung di ako nagkamali, I think last month din, no, nandito sila para tulungan ang sugar industry natin.
Hmm.
So hopefully, ito ay magiging hakbang para maging sustainable tayo.
Well hmm.
Eh, isa sa mga economic drivers natin eh, eh magtuloy-tuloy, hindi hindi mawala.
Yes.
But at the same time, uh, as a highly urbanized city, we're also um, creating or developing mga alternative economic drivers para hindi lang tayo nakasalalay sa isang sa isang ano no, sa isang produkto o sa isang uh, revenue generating uh, activity.
Mm.